Nako mga bossing ko, napakaganda dito mga bossing ko. Nasa tuktok kami mga bossing ko ng bundok. Akalain nyo ba na may ganitong lugar dito mga bossing ko sa Tanauan, Batangas? Tanaw na tanaw mga bossing ko ang karagatan dito mga bossing. At nagpaplano nga po kami na pumunta po dito or bumalik po dito sa March twenty-eight hanggang twenty-nine. Mag-o-overnight po kami dito. Marami po dito mga bossing ko na nagka-camping. Nadatnan po namin ay tatlo po ang nagka-camping. Pero ordinaryong araw po ngayon. Pag mga weekends ay napakarami po nila mga boss. Ang pangalan ng hills na ito ay Splendor Hills. Campsite po ito mga bossing. Ito pa mga bossing ko ay marami mga nagpupunta dito. Nakalalayong lugar pa mga bossing. Ay nakakita ako na native na manok mga bossing. Malinis po dito at kilala po sila. Dito lang po ito mga bossing ko sa Tanauan, Batangas. Tingnan niyo po mga bossing ko, abot na abot na po dito ang ulap mga boss. Kami po mga bossing ko ay pupunta mga bossing ko sa may Tanauan, Batangas, sa tuktok ng bundok mga bossing ko. Kasi isa sa mga kakilala po namin na nakapagsabi na maganda daw po dito at napanood din po namin ito sa YouTube channel mga bossing ko. Ito po ay campsite daw po mga bossing. Para maiba-iba naman at hindi lagi beach kami or kaya ay sa mall or kaya po ay sa ibang lugar, dito lang po kami sa malapit-lapit, Biñan Laguna lang po kami mga bossing. Ito po ay Tanauan, Batangas lamang. Pagmasdan niyo po mga bossing ko ay napakaganda ng tanawin. Medyo mahirap lang talaga ang kalsada mga bossing ko dahil sigsag po dito. Pero napakaganda mga bossing ko dahil tanaw na tanaw mo ang karagatan. Amazing po mga bossing ko. Tignan niyo po mga bossing. Karagatan at bulubundukin mga bossing. Kami po mga bossing ko ay napadaan sa may Tagaytay. Dahil doon po ang pinaka-shortcut mga bossing ko. Pero grabe naman po mga bossing ko ang kalsada ay talaga namang sigsag mga bossing. Tingnan niyo po mga bossing ko ang dagat na ito mga bossing. Napakaganda mga bossing ko, lalo-lalo na kung ngayon ka lang ulit nakakita ng ganyan. Ngayon lang ulit kami nakakita ng ganyan mga bossing. Kaya amaze na amaze po kami. Tingnan niyo po mga bossing ko ay kaganda-ganda. Pero sabi po nila yan pong tubig na yan na may berde, malalim din daw po yan mga bossing ko. Na nagkaroon na na parang mga lumot sa ibabaw ng tubig. Pero wag mong tangkain na ikaw ay tumuntong dyan dahil yan daw po ay malalim din. Kung pagmasdan niyo pa mga bossing ko ay napakaraming ibon. Kasi marami rin po mga nagpapaltukan mga bossing ko ng isda. Ay talaga namang amaze na amaze kami mga bossing. Ang una ay akala namin ay kami naligaw. At kaliit-liit ng kalsada mga bossing. Akala namin hindi makakadaan dito ang sasakyan mga bossing. Pero sa Sa madalit salita mga bossing ko ay hindi pala kami naliligaw. Medyo ingat lang po talaga sa kalsada. Kasi kami po ay nagpu- nagsimula sa Kaybiang Tunnel sa may Cavite mga bossing ko. Pero kung ikaw'y magmumula sa Tanauan, Batangas, hindi mo naman ito dadaanan mga bossing. Kami po mga bossing ko ay nagtitingin-tingin lang ng unang pupuntahan po namin mga bossing ko sa March twenty-eight mga bossing dahil mahal na araw po yan. Kaya dito po ay naisip po namin pumunta mga bossing. Ito ay campsite mga bossing ko. Marami pong pumupunta dito lalo na kapag ka weekends. Nagkataon lang po mga bossing ko na ngayong araw na ito ay ordinaryong araw.
Kaya wala masyado siya, pero meron na kami nadatnan na tatlo lang po na pamilya na nag-campsite po dito mga bossing. Ito pa mga bossing, magdadala ka lang ng tent mga bossing. Magdala ka na rin ng jacket mga bossing ko na may hood dahil napakalamig dito sa itaas ng bundok mga bossing. Ito pa mga bossing, malinis naman po siya at talagang pudpud na yung damo po niya na hindi ka matatakot baka may ahas. Pero sa may papunta doon, syempre, uh, gubat na po yan mga bossing ko. Kaya medyo nakakatakot nang pumunta dyan, baka may ahas mga bossing. Ito nga po lang nakaputi mga bossing ko, nakausap ng mister ko ang mismong may-ari mga bossing. Ang napangasawa po niya ay foreigner mga bossing ko. Yun po ay parang ayo ata yung black foreigner po mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, uh, mabait po yung may-ari po at talagang ina-assist ang lahat ng customer. Ngayon po mga bossing ko, nakakatuwa dahil pwede kang magsilab po dyan. Meron talaga silang anuhan sila dyan. Babalik kami sa March twenty-eight at yan ay itatry din po namin. At papakita ko rin po ito sa inyo mga bossing. Ang sabi po dito ay safe naman po daw dito mga bossing ko. At uh, halos sa mga kabataan din na napagtanungan namin na papunta dito dahil akala nga po namin kami naliligaw, ay uh, alam po nila itong lugar na ito. Napakaganda dito mga bossing. Tingnan nyo po mga bossing. Kitang-kita ang liwanag ng sinag ng araw, ng palubog at pagsikat ng sinag ng araw. At napakaganda ng ulap mga bossing. At ang kagandahan niya, kitang-kita mo ang mga bulubundukin mga bossing. At ganoon din ang dagat mga bossing. Daig pa nito mga bossing ko sa may Tagaytay. Dahil sa Tagaytay, makikita nyo po doon yung Taal. Ito naman po mga bossing ko ay talagang kalikasan. Makikita nyo po ang kalangitan mga bossing ko at sinag ng araw. Oh, napakaganda mga bossing. Ito try po namin dito mga bossing ko sa March twenty-eight. Kami po yung mag-overnight po dito hanggang twenty-nine, Biyernes Santo. At tapos, babalik po kami mga bossing ko sa hapon mga bossing ko dahil mag-o-open na po kami sa at thirty. Yan po ay Sabado de Gloria. Kailangan salubungin natin ang glory mga bossing. Magbubukas tayo ng negosyo. At dahil nga po mahal na araw, lulubos-lubusin na natin ang pagkakataon. Kaya naisip po namin na dito kami pupunta para makapal- makalanghap ng sariwang hangin mga bossing. Fresh na fresh po talaga mga bossing. Ang sarap mag-inhale.